Ayan mga ka-Wonder, oh, naibaba na siya lahat. O, diba? Ayan mga ka-Wonder, haggard na tayo kasi kanina pa tayong umaga na busy. Ayan si Wonder Daddy busy. O, diba?
Ube, prayer sipag. Ito yung prayer sipag at tiyaga.
O, yan o. Kaya nga, eh, prayer, sipag at tiyaga. <laughs> Tsaka syempre, dahil yan sa Sabon Station Philippines. O, dito tayo sa Sabon Station Agno Branch. O, diba?
Na.
Be!
Oh.
Yung mga karton dito lang sa labas kasi ipacheck ko pa yan bago ipasok.
Ah, oo. Sa labas na lang daw.
Saan? Dito.
Diyan, diyan. Oo, diyan. Ano, bro.
Check pa yan kasi maraming mali kanina eh.
Oo, maraming mali.
Pwede mo ipalit.
Ayan mga ka-Wonder busy, diba? Tapos mamaya pupunta pa kami ng Pampanga ni Wonder Daddy.
Hi,
Ano yan? Hello. Ano, Wonder Cathy? Oh, Wonder Cathy, shout out.
Oh, Wonder
Oh, di ba? <laughs>
Be, si Wonder Cathy from Montalban.
Malabon. Ah, Montalban.
Montalban.
Akala ko Malab Malabon.
Montalban Rizal.
Oh, Montalban Rizal, nakarating sila dito sa Pangasinan. Oh, di ba? Ayan. Ay, mga ka-Wonder kasi isi-check pa yan.
Ito, yun. At pa, be, sa loob na ng Diyos.
Ah. Ay, si Wonder Daddy, oh. Dapat di, huwag ka nang magpagod kasi aalis tayo, magdadrive ka ng malayo.
Ayaw nga pala, no?
Huwag ka nang magpagod.
Sige, kayo. Sila nang bahala.
Ay, mga ka-Wonder, marami pa yan sa loob.
Kaya, kaya na na yan. Ay, kain tayo. May kain pa kayo, May?
Oh, hindi pa kami kumain. Alas dos na.
Okay mo? Sir, thank you.
Ayan, thank you po.
Nahulog niyo na po. Punong-puno na pala to, be.
Oo.
Lamig pa.
Ah.
Ayan.
Dala-dala na.
May nahulog niyo muna, May. Ihulog mo na kayo kasi baka makalimutan niyo.
Ay, hello po.
Ayan, mga ka-wonder.
Oh, di ba?
Marami pa kayo over?
Hindi na, ay, hindi na ata yun.
Wala na.
Ayun, marami-rami pa yan. Oh, sa loob pa yan, mga ka-Wonder.
Oh, marami pa dito.
Dami pa yan.
Ah, doon ka, doon ka, doon.
Apat isang daan, tatlo isang daan, tapos yung dalawa eighty-five.
Mag-isa po.
Kaya pala sabi ko parang nanginginig yung katawan ko, hindi pa pala tayo kumain. Alas dos na yata.
Pero yung may natin kanina mabigat naman din yun.
Oo.
Kita si video na ka ng mga Eugene kasi na nagdak.
Ay, hello po. <laughs>
Nakita rin namin.
Opo. Oh, grand opening po natin sa twenty-five, sa Wednesday. Marami tayong pa-promo. Grocery.
Thirteen. Wala na ba itong premium tayo na, na group?
Dito ba, oh, para baka pag umulan.
Meron ba tayong paglagyan tayo ng premium? Gawa tayo ng isa nito.
Ayan mga ka-wonder, oh, naibaba na siya lahat. O, diba?
Po, thank
Salamat po.
you.
O, i-check pa nila to kung kumpleto yung nakuha natin. O, diba mga ka-wonder? This is it, prayer, sipag at tiyaga. At ito yung kalalabasan mga ka-wonder. O, diba? Nagbababa pa sila ng bigas. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panunood. At see you again sa October twenty-five grand opening ng Nomer and An, ano yun? <laughs> Consumer Trading. Ayan. Um, uh, kumpleto tayo dito mga ka-wonder. Grocery, bigasan, tsaka itlog. Ayan mga ka-wonder, see you. Kita-kits tayo sa October twenty-five, seven A M Wednesday dito sa Agno Public Market. O, di ba? Yung mga magaganda kong sales lady. Ayun, pinsan ni Wonder Daddy. O, di ba? Ayan si Wonder Kasambahay Vlog. <laughs> O, di ba? Ayan mga ka-wonder, bye-bye! <laughs>